Ayan, 2 kilo. 120 ang kilo. Kasi nandito yung aking mister. Mahilig sa prutas. Ito paborito ko, lansones. Ito, 120 ang kilo din. Yan, bumili kami ng marami kasi mag-shake kami. Mag-shake. I-shake-shake natin. Ayan. Pag Biyernes kasi guys, tabo dito sa amin. Maraming mura lang. Yung bagsakan, babagsakan. Na, what, hindi tayo nakabili ng kuan. Kamote at, anong tawag doon? Kamote at saging. Ayan. Ayan yung aking pinalengke ng aking mister. Bumili ako ng chopsuey. Konti lang kasi hindi naman kami mahilig din. Yung aking anak hindi din mahilig. Yan. Pork. Tsaka liver, atay. Panghalo. Ayan, atay ng baboy. Tapos may melon din kami, oh. Ang laki ng melon. Ayan, oh. Mahilig kasi yung aking mister ng melon. Ang laki. 5 kilos yan. Tapos ito, cigarettes. Cigarettes. Ito, avocado. Sus, ang mahal ng avocado dito, guys. Tag 150 ang kilo. Ayan, oh, 168. Apat na piraso yan. Ayan, apat na piraso. 168. Galing daw yan ng Mindanao. Ayan, pero maganda, makikinis. Kasi mag-shake kami, guys. Hilaw yung binili ko kasi para hindi maano, masira agad. Ayan. Avocado. Iiba ko yan kasi ilagay ko yan sa ibabaw ng ref. Tsaka ito, oh. Mura lang. Ayan. 45 lang po lahat. Tapos dito, pag bumibili ka sa tindahan, 5 piso. Isang ganito lang, isang ganito, 5 piso. Iyan, 45. Yan lahat. Kangkong, 60 ang kilo. Yan. Yan, gusto kasi ng aking asawa magsigang. Yan, kangkong. Tapos, bumili din siya ng peras. Dalawang piraso. Bagsakan kasi pag Friday dito sa Pinamungajan. Pag sa Toledo, Linggo. Tapos, mantika.
Tapos, ano ba yan? Ano, mga ano, mga anik-anik. Yan, kamatis. Guys, oh. Mga anik-anik. Ayan. Hilaw yung pinili kong kamatis kasi para hindi masira agad. Ayan. Hindi ako kumuha ng hinog kasi magamit lang naman to pag sinigang, tinolang isda, ganon. Kunting okra kasi gusto ng aking mister mag sinigang. Lagyan ng okra, lagyan ng talong. Ayan. Ayan. Kunti lang kasi hindi naman kami mahilig. Yung aking anak hindi din mahilig sa gulay-gulay yan. Sili, espada at kunting kalamansi. Kunti lang din kalamansi kasi hindi naman kami masyadong magamit ng kalamansi. Oh! Yan, bumili na rin kami ng asukal. Ganyan-ganyan lang, 1/4, 1/4. Isang kilo pero 1/4, 1/4 para pag gagamitin, ganyan lang. Yan oh. Yan yung aming binili. Kunting ano, 5 pesos lang daw to. Yan, pangsahog sa kuan. Yan. Pangsahog sa aming sinigang. Magsinigang kami ng baboy. Ayan, pichay. Yan. Ayan, oh, tatlo, apat na piraso. <laughs> Pangsahog din sa sinigang. Ayan, bumili ako ng mga anik-anik-anik. Ayan. Ayan, oh, mga sili. Kasi gusto namin mag kinamay. Kinamay, yan. Ayan, dahon ng laurel. Ito, pamintang buo. 5-5 lang din yan, guys. Ito, 5-5. O, diba? Bumili na ako ng mga sahog sa aking mga lulutuin. Ganyan. Yung tidbits. Yan. Mga ganyan-ganyan, oh. Ito yan. Hindi kami ganito pag wala ang aking asawa, ha. Paunti-unti lang ganyan. Ayan yan, tidbits. Yan. Kuko mama gata. Yan. Kasi pag gusto namin kumain ng may gata, meron tayong makukuha. Pasensyahan mo ng aking kusina, guys, kasi napakaliit. Yan. Anik-anik sa pagluluto. <laughs> Yan, luya. Kunting luya. Ayan. Maliit yung aming kusina. Ayan, oh. Patatas at ang aking bombay at Ayan. Aming Bombay. Mura lang Bombay ngayon, 95 ang kilo. Ayan. Tapos bawang. Kaysa bibili ka dito, mahal. Tag 5 piraso. 5 piso, isang piraso. Hindi nakasave ka pa, mura pa. Ayan. Ayan. Hayaan mo na yan, guys, kasi napakainit. Pag Friday kasi dito ang tabo, mura lang yung mga panindang gulay. Mga anik-anik sa pagluluto, anik-anik. Ayan. <clears throat> Dala kami ng eco bag na malaki. Kasi bili ka pa doon, maliit lang, 10 piso. May maliit, 5. O ito, makaano ka na, malaki. O, diba? Maliit, 5. O ito, makaano ka na, malaki. Yan. Tingnan nyo guys, ang aking. Aayusin ko pa yan. Ito yung aming karne. Ito yung aming gulay. Ito yung pork liver. Mantika, ayan. Ayan, thank you for watching. Bye-bye. I-arrange ko muna ito, guys.